Hi mga kabesh! Meron na naman kayong matututunan sa akin tungkol ito sa kidney o ating mga bato. Sasabihin ko lang naman sa inyo kung ano yung mga warning signs kung paano nasisira na ang ating mga bato o kidney. Pero bago yan, kailangan munang malaman natin kung ano ba ang kidney o bato. Siyempre, ang kidney o bato, siya ang kumukolekta lahat ng mga dumi ng dugo sa ating katawan. Basurero, ayan. At siya din ang nakakaalam kung gaano karaming tubig, siyempre, sa ating katawan din, di ba? Ito po yung mga warning signs para malaman nyo kung nasisira na ba ang kidney nyo. Siyempre, una, nagsusuka ka ba? Palagi kang nagsusuka? Madaling mapagod at nanghihina, ayan. Siyempre, pagbabago ng dami ng ating mga ihi, ayan. Nagmamanhid ang ating mga muscles, ayan. Lagi kang sinisinok, di ba? Palagi kang nangangati, ayan. Pananakit ng dibdib, ayan. At nahihirapang huminga. Hirap ka din sa pagtulog. At nahihirapan kang mag-isip. Ayan, yan po ang mga warning signs kung meron na tayong problema sa kidney. Kaya hala, kumonsulta na tayo sa malapit na ospital at sa ating kilalang doktor para maiwasan natin ito. Until then, mga kabesh!